CCTV footage, lalaki nasawi matapos barilin ng kapitbahay sa Tondo. Isang lalaki ang nasawi matapos pagbabarilin ng kanyang kapitbahay, isang tauhan ng National Bureau of Investigation, NBI, noong Linggo, ika-4 ng Disyembre taong 2023, sa Tondo, Maynila. Ayon sa ulat ng Manila Police District, MPD, ang insidente ay nangyari sa bahagi ng Gagalangin sa Tondo, kung saan nilapitan ng biktima ang sospek habang sila'y nag-uusap. May mga hindi magandang salita raw na binitiwan ang biktima, na nag-udyok sa sospek na magalit at humantong sa kanilang pagtatalo hanggang sa sumabog ang tensyon at nauwi sa trahedya. Base sa salaysay ng sospek, matagal na siyang binu-bully ng biktima. Nakita sa CCTV itong biktima nilapitan ang sospek at inakbayan. Nakita natin nagkaroon din ng physical confrontation at nauwi ito sa pagpapaputok na ikinamatay ng biktima, pahayag ni MPD spokesman Police Major Philip Ines. May mga naunang insidente na rin kung saan naging sanhi ng hidwaan ang biktima at ang sospek. Iginiit ng sospek na self-defense ang nangyari dahil lagi umano siyang binu-bully ng biktima. Lagi niya akong binu-bully tuwing dumadaan ako sa kanila, iniiwasan ko siya. Nung araw na yon, siya yung lumapit. Hindi na ako lumalapit sa kanya eh. May sinabi siya, nairita ko. Una, nagpambuno kami, kaya ayan may tama ako. Baka maaga pa yung baril ko, inunahan ko na siya. Dinepensahan ko lang sarili ko. Saad ng sospek, inirecover na ng mga autoridad ang baril na ginamit ng sospek, na ayon sa ulat, ay inisyo ng NBI. Dumating na rin ang resulta ng paraffin test ng sospek, at kasalukuyang nasa kustodiya ng MPD headquarters.
Inaasahang haharap sa mga alegasyon ng pagpatay ang suspek. Panoorin ang mahigit 4 na minutong full footage.
Ano man ang inyong opinyon hinggil sa pangyayaring ito, nais naming marinig ang inyong saloobin. Paumanhin sa pamilya ng nasawi at sana'y mahanap natin ang paraan upang maiwasan ang ganitong uri ng karahasan sa ating mga komunidad. Ano ang inyong naiisip ukol dito? Narito kami para makinig sa inyong mga opinyon at pagtingin sa mga pangyayari. I-click ang subscribe button at pindutin ang bell icon para sa mga notification. Sa ganoong paraan, napapanahon ka sa mga kamakailang pangyayari at kasalukuyang balita.